Itatanong na namin kaagad, attorney, may pananagutan nga ba yung mga nampaprank na yan in ano po, sa batas?
Well, kung titignan natin, no, sa ngayon wala pang direct na batas, no, na nagpapanagot sa ginagawa nila o sa ginawa nila. But, no, if you look at it, meron kasi silang mga taong na apektuhan, no? Meron mga taong na lubos na, shall we say, na bother, no? So, in as far as later on nag-reveal sila na it was just a prank, no? So, yung mga taong naapektuhan nila as a result of that may have been damaged, no? Shall we say. So, ito yung mga taong may cause of action laban sa kanila. So, it's just like saying na meron silang liability for damages against these individuals na naapektuhan as a result of their actions.
Pero ang pinaka depensa nila, biro lang naman, kaya nga prank, sasabihin nila.
Yes, oo, tama. Biro nga. Pero syempre, hindi naman kasi lahat ng biro is funny, no? Your freedom to joke, no, stops the moment that you have stepped on other people's rights. No?
Nako.
So, may mga limitations po yan sa batas natin.
Oo, merong limitation, may hangganan po ang biro, mga kapatid, no? Lalo na po yung mga, ano yon, yung mga bagong gising.
Yes po.
<laughs> Wag <laughs> may mga ganong biro-biro din, no? Pero, oo, ang tanong dito, attorney, kasi nga, ayan, sabi nga natin, okay, may liability yan or pwede talaga silang masampahan ng kaso.
Yes.
Ano po in particular na kaso lang po muna at sino ang dapat magsampa ng kaso?
Well, for example, no, sa balita, merong may mga taong nag-donate, may mga taong nakisimpatya, no? If later on it was found out, like inamin nila na it was a prank, no? So itong mga taong ito na nag-donate or they gave something as a result of that, no? Pwede nilang bawiin, no, yung binigay nila, at pwede nilang sinabi na kasi sila niloko din eh. In short, no, they thought all the while na it was a tama yung ginawa. Pero nung sinabing prank yun, no, it's just like saying na itong mga taong nag-donate, no, or nakisimpatya, parang niloko din. No? So doon mag-a-arise yung cause of action nila for damages, no, against the takoyaki.
Kahit hindi tinanggap naman yung dinonate, paano kung hindi naman daw tinanggap yung dinonate? Pwede pa rin bang magreklamo itong mga nag-donate na ito?
The fact na, okay.
Well, ibang usapan yon kung wala silang, oo, kung hindi nila tinanggap, walang no nothing, no? Well, kung pwede nating masabi na walang damages on their part, no? Only emotional, no?
Mm-hmm.
Pero then again, no, hindi dapat kasi pamarisan yung ganitong pangyayari because we may have a situation later on na it's a bad precedent, no? Maski sino na lang pwedeng mag-joke, maski sino na lang pwedeng gumawa.
Ayun nga.
Oo.
Masusundan at masusundan lamang.
So, again, opo, oo. So, yun yung hindi na siya tama. Kasi at the end of the day, baka meron mga taong ano talaga, directly may be affected of these acts.
At again, ang pinakareklamo dyan, attorney, ay
Opo, pwede sila magsampa ng kaso for damages, no? Especially again, if it really bothered, no, sa mga individuals na to. Halimbawa, merong tao na bother, na ano siya, may anxiety siya. Kumbaga, hindi niya nagustuhan yung ginawa, nakisimpatya siya, no? Only to find out later on that it was a joke, no? Then on his part, on his or her part, no, meron siyang na felt na anxiety or sama ng loob. Then on the basis of that, then yes, no, pwede siya magsampa ng kaso for damages.
alarm and scandal daw ba ang tanong dito? Ang pwedeng maisampang kaso? O ano bang specific case daw, attorney?
Well, civil. It's more of a civil case.
Civil case. Kasi nga damages.
Kasi kung hindi siya kasi alarm and damages kasi it's not done in public, in actual public place, no? Pero kung hypothetically sabihin natin may deceit, no? Merong intensyon na manloko talaga, no? For purposes of obtaining something of value, then yun, pwedeng maging other forms of deceit yun, which is punishable under sa ating revised penal code.
Mm-hmm. At yung mga ganyan, attorney, di naman sa pananakot. Mga magkano ho yung mga pwedeng penalty dyan?
Well, may kulong yun, no?
Nako.
Aside from kulong, merong, ano tawag dyan, merong civil liability also for damages against these people na directly naapektuhan ng kanilang stunt or ng kanilang.
Mm-hmm. And this is not just limited, mga kapatid, dito sa nangyari nga pong recently na viral na takoyaki seller na nagpatato or nagpa-challenge na magpatato sa noo ng kanilang logo. This may happen to anyone else na mahilig pong mag-prank, no, or magbiro at magsabi lamang kung naka-hurt na sila na it's a prank. Ayan. Nako, may mga pwede hong kaharapin palang reklamo or asunto ho dyan pag nagkataon. Kaya ingat-ingat kayo ha. Attorney, ito, pwede nga ba yung kinoment kasi kanina nung isang netizen na ireklamo sila sa basehang nagpakalat daw ng fake news or pandaraya? Can it be counted as well?
Well, kung titignan natin, no, technically yan, yes. <laughs> No?
Pasok.
Pwedeng ma-fall yun under that, no? Yes, oo. Especially kung, again, if may mga tao silang directly na naapektuhan as a result of their prank.
Kahit umaming prank lang, o paano ba yun? Medyo doon kami na ano eh, nagkakaroon ng parang line na parang dash eh.
Yeah.
<laughs> Ano, I don't know. <laughs>
<laughs> Yes, kasi yung prank nila is after the fact. No, it's after the fact. If pwede nila kasi sabihin na it's a prank, pero it must clear yung disclaimer nila. From the very beginning, alam na disclaimer yon. Alam na it's only for entertainment purposes. No? Clear dapat yung disclaimer. Kasi otherwise, people will treat it as a fact. No? Of which case, you are already starting to mislead or to deceive people.
Yun naman talaga ang pinaka ano nakakatakot din dyan. Ako mga kapatid ha, again, hindi lang po ito sa usapin dito sa Takoyaki, pero about din po ito sa mga pagbibiro po ninyo o yung mga pagpa-prank. Madami na din pong nasampulan yan, kaya mag-iingat-ingat po kayo. Baka may ano po kayo, attorney. Ah, teka lang, check natin kung may mga tanong-tanong pa dito bago kita hingan ng paalala, no? Or baka meron kayong reminder sa mga tao ho, in a way. Attorney Mark.
Yes, no? This is a constant, yes po, this is a constant reminder na rin na syempre, hindi lahat po ng joke, no, ay masaya or ano, kasi the purpose of joking is makapagbigay ka ng saya sa tao, no? Pero pag yung joke mo is nakakasakit na, nakakabother na sa ibang tao, eh, hindi na po joke yun. So, may limitation po and yun po yung pagiging aware po natin always sa mga pranks or mga practical jokes na gano'n because nakakasakit po siya at hindi po lahat nasisiyahan or natutuwa sa ganong klaseng mga pamamaraan ng sinasabi nating joke or prank.
Attorney, may mga nagme-message sa akin. Sabi, eh, kung yung post daw ginawa online, publicly online, yung mga nakabasa daw ba noon, pwede daw ba magsampa ng reklamo? Dahil naapektuhan din daw sila? O hindi, no? Dapat yung directly affected lang talaga.
Yung directly affected po. Opo.
Ah, okay. Ito may mga comment lang dito. Sabi ni Walter Butik, okay yung prank basta bayaran nila ng kahalintulad na premyo yung mga nadala sa April Fool's joke prank. Pwede ba yun? Eh wala eh. Talagang... Pero ang sinasabi ho dito ng mga authorities, Attorney Mark, eh talagang talilan din yung kamay nila kasi nga, kung wala magsasampa ng reklamo, wala rin, no? Walang ibang pwede magsampa ng reklamo. Tama ba, Attorney?
Yes.
Yes po. Kasi yung pwede lang magsampa ng reklamo on this particular case is yung mga taong talagang directly na naapektuhan. Now, if you're just a, halimbawa, nanonood ka lang or a bystander ka lang or passerby ka lang, if wala talaga sa'yo, then you have no cause of action. No? Pero kung ikaw na parang nag-effort ka, parang na ano ka na touch ka sa nangyari, no? Especially because the reason for it may reason, may story behind the tattoo, no? If nag-effort ka, nag-waste ka ng time, effort, energy, and resources, then your efforts, no, should at least be returned or should be compensated.
Mhm.
Kasi nga, nagbigay ka ng particular effort for that.
Yun. Mm, mm.
For just a prank.
Yes.